What's up mga idol, nandito tayo sa garden sa Parlan na tayo maglalagay ng fertilizer. Ayan. Maraming salamat at salamat mga idol. Ayan mga idol, fertilizer. Ayan. Ayan, maraming salamat po mga idol at uh, thank you very much po sa inyong mga suporta. Ayan. At ganun lang ang aking uh, proseso mga idol sa paglalagay sa uh, fertilizer mga idol. Ayan. Yan mga idol, yan ang mga supporters natin mga idol. Ayan. Ayan mga idol, at uh, ganun lang ang proseso natin sa paglalagay dito sa uh, mga talong dito sa plastic mat. Plastic mat ang tawag nito mga idol at uh, binabalot para sa ganun ay walang uh, mga damo na tumutubo. Kung anong uh, tumutubo ay madaling tanggalin. Ayan.
Leo.
Ayan mga idol, yung mga followers namin yan, ang uh, mga followers ko dyan, extra subscriber ko. Ayan.
At maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga upload sa araw-araw. At kung uh, saan kayo na lugar, paki-comment na lang para sa ganun ay uh, malalaman ko kung hanggang saan ang aking uh, mga uh, upload uh, duma dumating. Ayan, sa inyong lugar. Ayan. At uh, maraming salamat. At uh, lagi lang tayong uh, mag-iingat sa ang lahat dahil may uh, papasok namang bagyo. Ayan, si Pepito. Ayan, uh, ingat ang lahat sa uh, bawat tahanan. Ayan, mga Kudsedol, at uh, pa-support naman at uh, uh, paki-like at paki-share. At uh, hindi pa naka-subscribe, subscribe na. What's up? Ayan lang mga Kudsedol, tayo uh, sikap at uh, magsipag. Para sa ganun ay pagdating ng panahon ay may ma ano tayo, mapakinabangan ng mga gulay. Ayan. At sana ay uh, lumihis na si Pepito, huwag nang uh, dumaan sa uh, ating uh, lugar. Ayan.
Kaya Leo. Yung thirty. Yung thirty daw po sa ganito. Promise. Uy, Elan! Ang ina na ito. Kaya Leo!
Bye-bye mga Kudsedol. Tapos na.
Bye-bye!